TikTok. So, mahirap mag magbalik nito. So, ayan. Wala pa, hindi pa nabubuksan. Naka-sealed. Buo yung sticker. Buo yung plastic.
Ano ba yan?
Buksan natin. Moment of truth. Mahal pa naman. Sana magandang klase at legit. Ayun, no. So, another plastic na naman, guys. Ayun, no.
Ano yan?
Tignan natin. May nagpadala sa atin na worth of six hundred sixty-nine. Siyempre, binayaran natin. Napaka-generous natin. Eh, kanin pala namin, guys. Ulam, tocino, chicken curry, worth of three days. Tapos may tokwa, may itlog, may siomay. May Piattos na bukas, kahapon pa yan. Ayun, no, ginupit-gupit na ni Uya Nene to. Ayun, nasira na, guys. Uy, yun, nakita ko na, guys, oh. Uy, ano to? Uy, mukhang ano, ang bigat, oh.
Ano ba yan?
Moment of truth, ano nga ba ito? Bolt Voyage. Bolt Voyage. Parang pangit pakinggan, ah. Moment of truth, open it, open it, open it. Yeah. Ay, nasira na yung box. Charan! Ako, mukhang legit to, guys. Bolt Voyage. Baka naman. Uy, ang bigat niya, guys. Ang bigat. Ang bigat talaga, as in. Ganda ng pagkakano niya. Tornilyo, tornilyo.
Ano yan? Power bank?
Yes, it's a power bank. Dumating sa atin na may ano pa, may karga pa, sixty-one percent. Ayun, no. Made, made in Switzerland. Ano to? Pa parang, parang ano ah.
thirty-two thousand.
Parang Toblerone. So, ayun guys. Maraming salamat. Thank you.